Yan, magandang tanghali, mga idol. Bali, for today's video, mga idol. Ano tayo ngayon? Hakot tayo ng palay. Bali, nagpapa-reaper tayo, mga idol. Yan. Hakot tayo ng palay, mga idol. Bali, andun yung mga kasama natin. Yan. Hakot-hakot lang ng inani, mga idol. Ayun yung mini sniper natin, oh. Driver, nagpa-practice mag-drive ng kalabaw. Ayun. Mga basta pulo lang. Shout out. Awan, bugo. Ayan, mga idol. Bali, ito na yung naani. Problema, mga idol. Nasira yung ano natin, nasira yung reaper. Yun, nasira yung reaper, mga idol. Bali, papaayos pa. Bali, tutuloy na lang siguro bukas to. Yan, sige, mga idol. Bali, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood, mga idol. Okay, like and subscribe na lang yung channel natin. Thank you, mga idol.